Kapin twenty ka tuig ng problema ni Nanay Fe, residente sa Asay Village, Barangay Bula ning syudad, ang ilang dalan nga nahimong parkinganan ug mga sakyanan ingon man motorsiklo. Nagkabalaka matud pa siya tungod sa kagamay sa dalan, asa aduna pay mga bata nga iyang ginakahadlukan nga basin og mabanggaan ug galing adunay nagaaging sakyanan.
Unsa naman ning Asay, dili naman ni kanang dalan, himo naman parkinganan. Kaning mga bata kay himo naman nila nga dulaanan aning karsada, di naman ingon nga agihanan. Di na sila magdagandagan, daghan tricycle. Wala, wala sila nahadlok nga mabanggaan ba inana. Pag once mabanggaan, ang sisihon ang driver.
Nang hinaot na lang kini sa kung unsa man ang angayang solusyon nga mamahimo sa mga hingtungdan kabahin niining dalan nga nahimong mulo sa pipila ka mga residente.
Ang dalan diri unta para lang ni sa mga sakyanan nga nagaagi. Ana, dili dulaan, parkingan. Ama sa kuan na ako diri sa prante. Nag-ingon na lang gani ko nga dito na lang mi sa balhin na lang mi sa likod. Kay para dili ko ma-stress. Pero kung gabi eh, di- dili man mi makatulog kay mapuno man og parking diha.
Lain naman tanawon jud ang kuan nga gaguot ng sakyanan kay usahay mga sakyanan kwintaon sa kabi dako ang alagyan. So diri gid sa maagi ba. Eh, kay kadua ma kuan og sunog diri wala kasulod ang bumbero. Ano nga gi kuan gid nga kinahanglan. Uh, ma-open gid ni nga muwala din mga parking parking.
Sigon sa labaw sa Traffic Enforcement Unit kon T E U GenSan nga si Police Major Oliver Pauya, usa sa ilang ginamonitor karon ang nasangpit nga lugar sa Barangay Bula, ingon man public market ug uban pang mga congested area. Nakigpulong na matud pa kini kauban ang mga opisyales sa Barangay Bula ug aduna pay mga follow-up nga pagahisgutan kabahin sa pagabuhatong road clearing operation sa mga illegal nga gaparking sa mga dalan nga dili angayan parkinganan.
Ang trapiko. Ang sa una nato is Laray. O kaning dirita sa may kuan Dadiangas, ah Pedro Acharon Speed, Pedro, Pedro Acharon og kuan siguro na West Elementary School. So mao na siyang isa pud ka ka grabe ka congested ang traffic diri sa GenSan.
Tumong sa road clearing operation aron malikay sa mga aksidente sa dalan, ingon man maprotektahan ang tanang mga nagaagi ug residente. Maong hangyo na lang niini ngadto sa mga nahisgutang lugar, makig-alayon kanila og musunod sa balaod trapiko ug dili na hulaton pa nga maisyuhan kini og citation ticket.
So ipapato talaga yan at saka yung mga kanila, mga stall soldier nakabara talaga yan, tanggalin talaga yan. Kasi kasama din natin ang demolition team, kasama din yung uh, public safety office, lahat ng ahensya dyan din nagtutulungan para at least ma magiging hapsay ang flow ng traffic diri sa GenSan. Kung dili dapat pamarisan sa uban, kay kanang uban diha nga naa na sa Gilid siyang kuan kanang highway, nagatinda man diha. So mo nang sundugon mo sa uban.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News GenSan, Brigada News.